So what's up sa inyo mga lods? Bali lakas na naman ng hangin. Tsaka kakagaling ko ng kapilya mga lods. So pag-uwi ko sa bahay, gagawin natin mga lods, ire-repair ko yung 3 star in the sun natin para papalipad ulit natin ngayon, okay? So tara, samahan niyo ako mga lods, let's go. And dito na ako sa bahay mga lods. So tara, start ko na siya ayusin. Dito sa may gilid ng bahay, dito ko pinesto, ayan. So lalabas muna natin. So bale ito yung mga kailangan ayusin dito mga lods. Ito tatalian ko siya. Kaya ito na baklas tong mga ibang parte mga lods. Ito yung mga hindi ko napatakan kasi ng shoe glue. Ngayon, so itatali ko siya sa mga part na to. Tapos tutuluan ko siya ng shoe glue para makapit, okay? Then kung nakikita nyo mga lods, itong dilaw niya dito kumpara dito sa may buntot, hindi magkaparehas. Parang mas matingkad tong nasa itaas kumpara nasa ibaba. So may konti pa akong ritaso dun sa sa bahay. So nakakulay na ito, mas kasing tingkad na ito. Gagawin ko, ilalagay ko dito, ipapalit ko siya, okay? So tara, samahan niyo ako mga lods. Update ko kayo kapag naayos ko na tong 3 star in the sun natin. Let's go. Ito yung update mga lods. Okay na siya. So naayos na natin. Di ko mapalitan tong yellow dito sa ibaba mga lods kasi napakahirap alisin itong rugby dito sa may ano niya. Baka kasi kapag pinilit ko na alisin, baka masira, okay? So eto naman sa taas niya, parang walang nangyari mga lods, ayan.
Wow!
Ayan. So ang mapapansin lang natin mga lods, kumpara nung dati nung kakagawa siya, nung dati medyo banat yung ano niya, yung pabalat niya. Ngayon medyo lumawlaw ng konti kasi yun yung ano sa charol talaga, medyo nababanat siya kapag sobrang lakas ng hangin, okay? So hindi ko pa nakakabitan ng sumba yan mga lods. Mamaya pakita ko sa inyo kapag kakabit ko yung sumba nilalagay natin, okay? So let's go mga lods. Yan, so okay na mga lods. 3 star na sun natin. May sumba na rin yan, okay? So tara, ipapalipad na natin mga lods. Let's go. Ay, so tatali ko muna mga lods. Dito na kami sa bukid, ang lakas ng hangin.
Ayan, gumigewang mga lods. Kasi medyo humina ng konti yung hangin. Kanina ang lakas nung sumba niya eh, nung pagkabirit niya kanina eh. Kasi naisabay ko sa malakas na hangin, tapos yung pagpapalipad namin kanina hindi ko hinila. Tumakbo ako para madali umangat mga lods kasi ang hirap paangatin na ito sa sobrang laki niya.
Ayan. Siguro mamaya kapag lumakas yung hangin mga lods, lalakas din yung sumba niyan. Ayan, so kapag mahina yung hangin, may kiling siya sa bandang kaliwa. Pero kapag lumakas yung hangin mga lods, nawawala yung kiling niya, may steady yung lipad niya.
Nyel. Nyel, Falcon. Falcon o Falcon.
So medyo maganit pa nga eh.
Falcon.
Kahit hindi malakas yung hangin masyado.
Na maliit.
Kanina sobrang lakas. So patigil-tigil yung hangin mga lods, sa totoo lang.
Ay, wala dyan eh.
So parang umiikot lang. Minsan di sa bukid malakas, tapos hihina yung hangin nandun naman sa amin.
Falcon na dyan, nagadaw.
Okay? Kasi medyo may kalayuan to lang konti itong bukid mga lods. Ayan tayog niyo mga lods.
Nakita medyo umok ti ko na yun.
Nasa 150 meters din yan yung layo niya.
Tawag mo. Yun. Madi. Nagipay.
So eto na yung paliparan namin mga lods na araro na.
Hindi bagbag ang mga nag...
Lapit na. Ewan ko anong nangyari sa sumba niya kanina nung pagkaangat niya kanina, ang lakas eh. Tapos ngayon nasa itaas, hindi siya makabirit. Siguro ano, kailangan ng mas malakas na hangin kasi ang kapal nung sumba na ito eh. Kaya ang bangog kanina mga lods kung narinig nyo. Sumba niya.
So, di bale, ayusin ko na lang to mga lods yung sumba niya pagkababa niya. Pero mas maganda sana kapag lakas ng sumba eh, para pambulabog, di ba? Kanina nabulabog nga yung mga ano dito eh, sa bukid, yung mga ibon nagsiliparang kanina nung umangat to. Lakas kasi mga lods. Ayan, sasagad ko na to mga lods, didiretso ko na to hanggang maubos.
Hindi ko.
Ayan. Diba? Mainit nga lang eh kapag sobra mong inaano, sobra mong hinigpitan yung hawak. Mainit. Malapit na. Ayan, wala na mga lods. Sagad na. Ayan. Oh, may kasama tayo. May bagong dating. Ayan mga lods, nakasagad na. So, pakita ko sa inyo yung guryon mga lods. Ito siya. Ayan mga lods, oh, ang ganda ng lipad. Kaso medyo nakatagilid ng konti. Pero, once na tinamaan ng malakas na hangin mga lods, ayan, umi-straight siya. So, ang tayog niyan mga lods, ang layo. 300 meters na rin. So, napakaganit nyo. Tali niya mga lods. Ayan, ito yung tali niya. Ayan. Nung mga ibang guryon ko mga lods, sobrang load nitong tali. Ito sa kanya ngayon, mas bagay sa kanya. Kaya niyang buhatin tong tali mga lods. Shout out nga pala sa bumili ng 3 star the sun ko na anak neto, si Jillian Go. So, paliparin mo na rin yung guryon mo lods. Kahit sobrang lakas ng hangin, kahit pambagyo ang hangin, hindi yun sumisirok. Okay? So, mas maganda pa yun kapag medyo naslant ko yung pagkakaagawa ng pakpak niya. Pahiga kasi yun kaya medyo tumutupi siya, pero walang kaso doon mga lods. Importante, kahit anong hangin, kayang-kaya niya. Ayan. So, i-zoom natin. Zoom pa natin. Ayan. Zoom out. And zoom in. Ayan. So, yan kapag naka-zoom in siya mga lods. Ang layo. So, para siyang pinakuan sa ano eh, sa itaas eh, di ba? Sa mga nagtatanong sa akin kung may tutorial na ba ako, kay may pattern na ba ako ng 3 star the sun. Wala pa akong nagagawang tutorial niyan na step by step. Kasi ang daming ano niyan eh, ang daming kailangan gawin diyan eh, matrabaho siya mga lods sa totoo lang. <laughs> Hindi pa ako ready para gawa ng tutorial. Pero okay, magalala mga lods. Soon gagawin ko yung best ko para magawa ko to ng tutorial itong ano natin. Itong 3 star in the sun natin, okay?
So ito yung update mga lods, inuwi na namin yung ano, yung 3 star and the sun natin. Tinawid ulit namin sa mga kuryente tsaka sa mga puno, parang nung kailan, okay. So ito yung pulunan niya mga lods, ayan. Tirik na tirik pa yung tali niya, okay. Ang gagawin namin dito mga lods, kaya ako inuwi kasi papaabutin ulit namin to ng gabi para masulit namin yung pagpapalipad mga lods, okay. Tsaka may next vlog din ako na asikasuhin mamayang 6 PM kasi papalipad ko yung moonlight ko mga lods, ayun. Papalipad ko yun na ano na may pailaw, okay? So abangan nyo mga lods, kita-kits sa next vlog ko. And sa mga bago pa lamang sa channel ko, please wag na wag nyo kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para palagi kayong updated sa mga video na i-upload ko, okay? Kasi sa channel na to mga lods, marami tayong tutorial tungkol sa saranggola, nagbabahagi tayo ng kaalaman natin tungkol sa mga saranggola, tsaka marami pa tayong ideas na i-share sa inyo mga lods, okay? So hanggang dito lang muna mga lods, God bless.